So ayan, no, ang dami oh. So dito nga tayo ngayon sa bagong U G B O two point zero. Ang bagong uh, pinagkakaguluhan ng mga madlang people. So marami din pagkain na mapagpipilian dito. Uh, kung malapit sa inyo ang lugar na to, ito ay dito lang sa Delos Reyes, Sampaloc, Manila. Sa malapit lang sa Espanya. Dito ang Espanya, ayan. So ayan, marami mong pagpipilian na pagkain. So isa to sa mga ano ngayon, uh, nagba-viral na street ngayon na Foodtripan dito sa Manila. So ayan, masarap dito guys, oh. Sarap dito, oh. Meron seafood, meron seafood dito guys. Ayan, seafood. Oh, mga mahilig mag-seafood yan.
Meron kasi tayo babalikan po kayo na ba ako ng
Oh. Ayan guys, oh. Seafood, sixty pesos lang yan. sixty pesos seafood. sixty pesos lang yan guys.
Tan, kung may matatawagan ka, sabi mo magdala lagi ka lang muna ng barya, palitan na lang.
Seafood. Oh, ayan, mura pagkain dito. Yun nga lang hirap kasi mamaya makopyright tayo sa music. Ay, i-off nyo na lang kasi ba makopyright tayo sa music. Ito, meron yan dito ng ano, oh. Mounting ano, ano tawag dyan? Oo. Kaya ako nandito, may meron talaga akong kakainin pero mukhang magbabago ang mukhang magchi-change ano ako ah. Kasi ayan oh, sarap niyan oh. Tingnan nyo guys, oh. Yun nga lang, mahirap talaga mag-vlog. Makopyright tayo sa music dito guys, hirap. Sana wag tayo makopyright. Yan, marami pa dito guys, oh. Oh, tingnan nyo, oh, ha? Oh, ang dami oh. Tingnan nyo naman guys, di ba? Ito lang yan sa U G B O Volume two, zero point two.
Yes, partner, fried chicken corn. Try mo na.
Kaya lang copyright tayo dito guys, mahirap. Sa mga nagbablog dyan. Kung magaling kayo umiiwas sa copyright music, iwas na lang kayo kasi baka ma-copyright kayo. Pero maganda rito, mga mura pagkain dito. Iwas lang sa copyright music. Ano, sari-sari pagkain talaga ang ating mga bablog dito guys. Pumunta na kayo dito, kain, kain, sarap. Sarap dito guys, magpakabusog kayo. Yun nga lang, napansin ko talaga maraming copyright music, mahirapan tayo mag-vlog dito. So, i-ano nyo lang, silent nyo na lang. So, yeah. Hirap, mahirap mag-vlog guys, mahirap mag-vlog. Oh, ayan guys, makikita nyo naman may lechon dito guys, lechon, ayan oh. Oh, ayan guys, isang buong lechon yan guys, oh. Kita nyo naman guys.
Sa inyo po?
Oh, di ba?
Isa lang po.
Kaya magkano po pag lechon? Oh.
Ah, po, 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 four hundred.
Think may crunch naman tong isa. Oh. One to sawa tayo dito guys, oh. Tira nyo naman, oh. Ang laki-laki ng lechon na yan guys.
one hundred.
Busog talaga ay yan, lutuin pa yan. Piniprepare na, oh. Oh, ha? Piniprepare na, piniprepare. Free iced tea guys. So, check natin yung mga menu dito. Oh, pork ninety-nine lang, and rice, uh, chicken, beef tapa, longganisa. So, ayan, no. So, malapit na talagang maggabi at parami na na parami ang mga tao. So, ito, ayan, ang sarap. Ayan, masarap yan, no. Murang-mura lang guys, no. Dito na kayo guys. Madaming kumakain dito. Oh, ang daming tao. Masarap yung kanina yung tinapay eh. So, ayan guys. Ayan guys, ah. Umuulan guys, nagpulasan mga tao guys, umuulan. Umuulan guys. Ang daming tao na dito kanina eh. Ayan oh. Guys, umuulan, umuulan, umuulan. So ayan nga guys, no, ano, dito nga, ayan, na, nalibot na natin. Sobrang daming pagkain, wala siyang pinagkaiba dun sa Ugbo sa ano, Tondo. So dito naman sa Ugbo two point zero is ganun din, naparami pagkain. Kung malapit ka rito guys, punta kayo dito guys. Oh. Yung nga lang napansin ko rito sa mga magbablog guys, no, uh, ingat lang sa copyright music kasi madaming music. Uh, i-silent nyo lang siguro yung video nyo para makapag-vlog kayo ng maayos. Pero on the rest, okay naman. Uh, masarap naman yung pagkain sa Amura. Uh, mag-enjoy talaga kayo guys pag nandito kayo.
Ayan, ayan, nandito na ako.
So, yun lang.
Kumain na ako kay Madam.
See you. Kakain na muna ako.
Ang sarap.
Hello, punta po kayo dito. Inaanyayahan ko kayong pumunta rito sa seventies Grill. Ano po, sulit ang Laureate.
Sulit.
O, at, opo.
Oo, only gravy, only juice.
Opo.
Yes, sarap. So, yan oh. Oh. Ang sarap guys, punta kayo.